Mga modus, na paninira at fake news ng kabila, na isinumbong sa kampo ng TVJ, binuking ni Tito Sen, Mayor Jose at Team Barangay Galit na Galit. Yan nga ang nangyari sa Eat Bulaga, ngayong Huwebes, February 22, 2024. Sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. Dito nga, ay may ipinaalam at binuko si Tito Sen, bago magsimula ang Sugod Bahay Mga Kapatid. Ito nga ay ang mga fake news at paninira, na ginagawa ng siguro, ay alam nyo na rin kung sino, o anong programa ito. Pambubuko nga ni Tito Sen dito, na may mga fake news daw na pinapakalat, sa mga barangay na pupuntahan, o nakaschedule para puntahan nila, kung saan, ay may nagpapakalat nga ng fake news dito, at may mga nagsasabing hindi daw tuloy ang sugod bahay, ganun din ang pagpunta nila dito. Na ayon kay Tito, ay ang mga barangay official ang nagsasabi, at ipinapaalam sa mga nagpa-register, na hindi ito totoo. O fake news lang ang mga nagsasabing hindi tuloy ang pagpunta nito sa mga barangay na ito. Na makikita pa nga ang reaksyon ng mga Dabarkads, habang sinasabi ito ni Tito Sen. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, hindi pa nga ito natapos dyan, dahil may muling binuking si Tito Sen dito, patungkol pa rin sa fake news at paninira, na ginagawa ng mga ito laban sa kanila. Ito nga ay dahil, may mga nagpupunta daw sa mga barangay, at sinasabing sila ang Eat Bulaga, o ang Eat Bulaga ang pupunta, pero, hindi naman pala.
Meron ding mga nagpupunta sa barangay, sinasabi Eat Bulaga, hindi pala Eat Bulaga. Hindi pala!
Na kung saan, ay matapos siyang tanungin ni Bossing kung sino ang nagpupunta, kung hindi naman pala Eat Bulaga, ay ilang beses sinabi ni Tito Sen dito, ang mga salitang fake. O ang mga fake daw ang pumupunta dito.
Eh ano? Ay fake. Fake.
Dagdag pa nga ni Tito Sen dito, na hindi lang ito nangyayari sa Metro Manila, pati din sa mga probinsya, kung saan ay nagsusumbong ang mga ito sa kampo ng TVJ, kapag nalaman nilang hindi pala Eat Bulaga ang pupunta, kung hindi ibang programa pala, na tinawag ni Tito Sen, na kung sino-sino lang.
Kung saan sinabi nitong, hindi lang dito sa Metro Manila ha, pati sa probinsya po ginagawa, at nagsusumbong sa amin yung mga nandoon. Kasi sasabihin Eat Bulaga, tas hindi naman pala dadating Eat Bulaga, magagalit sa amin. Ang dadating kung sino-sino lang. Dagdag pa nga ni Ma'am Alan dito, na isa itong maliwanag na paninira sa kanila. Kung saan sinabi nitong, isang maliwanag na paninira yan. Nakapansin-pansin naman, na hindi na nagbigay ng komento dito ang nag-iisang Henyo Master, at pinaubayan na lang kay Tito. Ayon pa nga kay Tito Sen, ay para malaman kung totoong Eat Bulaga ang pupunta, ay mabuting makipag-coordinate sa barangay, dahil nakikipag-coordinate sila patungkol dito. O kaya naman ay mag-message sa kanilang official FB page. Dahil nga dito, ay siguro ay naiisip nyo na rin kung sino ang mga gumagawa nito, o kung anong programa ito, lalong-lalo na ang pagpunta sa barangay, pero hindi naman pala Eat Bulaga ang pupunta. Na makikita pa nga ang reaksyon dito ni Mayor Jose. Samantala, nagbigay din ng komento patungkol dito ang mayor ng buong bansa na si Mayor Jose Manalo, na kung saan ay sinabi nitong nalulungkot siya sa mga ganitong pangyayari. Dagdag pa nga nito na, alam namin, na kami naman po ay walang ginawa kundi magbigay ng saya sa inyo. At yung mga tao po namin pag nagpupunta, hindi lang po isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, kung mga 5 beses po binabalikan kayo, at ini-inform kayo kung anong mangyayari, ano ang gagawin ninyo. At the day before na pupunta sila rito, o bago mangyari, sinasabi ang lahat ng nakapag-register, at mismong si barangay, tinatawagan yung mga taong nakapag-register, na tuloy po tayo. Pabirong hinamon pa nga nito ang mga gumagawa ng mga fake news na ito sa barangay. Kung saan ay sinabi nga nitong, at kung sino man. Na kung saan, ay makikita nga na pabiro itong lumapit sa kamera, at tila may sasabihin. Makikita pa ngang si Dabarkads Wally at Corporate Kagawad Ryan, na pabirong inaawat si Mayor Jose. Si Dabarkads Wally pa nga ang pumalit dito, at tila hinamon din ang mga gumagawa nito, pero pinigilan naman siya ni Corporate Kagawad Ryan. Pero, gagawin din pala ito ni Sir Ryan, at tila mas galit pa nga ito, hanggang sa si Mayor Jose na mismo ang umawat dito. Samantala, nagbigay pa nga ng suggestion si Dabarkads Wally dito, patungkol sa mga pumupunta at nagpapakalat ng fake news sa barangay, na picturan nga ang mga ito, at isumbong sa Facebook page ng TVJ. Kung saan sinabi nitong, ang maganda po niyan, pag nagpay-fake news, picturan nyo. Ipadala nyo sa FB page namin. Dagdag pa nga ni Mayor Jose dito, na pag may nagpunta dyan, picturan nyo na agad, para mapakita natin kung sino yan.
Samantala, umani naman ito ng iba't ibang reaksyon, mula sa mga legit Dabarkads netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream, at tila alam na rin kung sino ang mga gumagawa nito. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?